Aries, ang maging mapanuri na pag-aralan muna ang sasabihin ngayong araw, at lagi dapat na maging maingat sa ikikilos, kung magmamadali ka baka mawalan ka ng swerte, kung makapagsasalita ka ng hindi dapat masabi, at huwag kang magpapawala ng perang malaki pag malapit ng dumilim, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, ngayong araw ay dapat ay may mata kang mapanuri, at laging may matalas na mata, dahil doon ka makapag-iingat para hindi mawala ang iyong aura ng swerte mo ngayong araw, at iwasan mo magbuhat ng mabigat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, ngayong araw ay iwasan mo ang kausap na may kahambugan, at laging may pag-aangat sa sarili, dahil tukso siya ng gastos at pagkainis, na pwede kang magalit na ikakalungkot mo ang pwedeng mangyari, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, dapat kang maging matapang ngayong araw, na naaayon ang iyong sasabihin para ang aura mo ng swerte ay hindi mawala sa mga dapat na gagawin, at maging alerto ka sa mga mabibilis na sasakyan lalo na sa gabi, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat ay may ugali kang maging wise ngayong araw, at huwag kang mapagbigay o pagsang-ayon kagad sa ibang kagustuhan, nang biglang dadalaw sa iyo na kaibigan, para makaiwas ka sa gastos at tukso ng ibang pagkakagastusan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, huwag kang basta gagawa na mapagbigay sa kahilingan ng ilan sa mga kasama mo kahit pa iyong matalig na kaibigan, para ang iyong swerte ay hindi nila makuha, at umiwas ka sa alak sa buong araw para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging mapanuri ka at kung magagawa mong makapagsalita ng may katapangan na ayon sa usapan, para ang iyong mga balakin ay hindi makuha ng kausap, at ingatan ang kalusugan, huwag kang maliligo ng matagal sa umaga at gabi, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, maging mapagmasid ka lagi muna ngayong araw, para ang iyong araw ay hindi ka maisahan ng mga kausap, at huwag kang gagawa ng pagbibiyahe ng nag-iisa muna, kung makakaya para hindi ka madalaw ng bad energy sa mapupuntahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, mas maging maingat ka sa kalusugan sa lahat ng oras pag ikaw ay nasa lansangan at lalo na sa pagtawid, at ang isa pa na iyong iwasan ay makipag-discussion sa hanap buhay ng walang lihim na may mainggit sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, mas mainam na maging matahimik ka at may kahirapan makausap ngayong araw, para walang makalapit sa iyo, nang hihiram ng pera na gusto ka lang maisahan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging mahigpit ka sa iyong pera ngayong araw, dapat ay maging striktong ugali muna para ang gustong makalapit na bad energy na tao, na gustong maisahan ka ay hindi makalapit, at umiwas ka sa paglalabas ng pera pag malapit ng dumilim, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, mas okay sa iyo ang maging matahimik ngayong araw, at laging mapanuri para ligtas sa mga kausap lalo na sa usapang pera, at umiwas muna sa mga kamag-anak ngayong araw para hindi magkaroon ng tampuhan, ng lihim sa bawat isa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.